Grabe. Isang simpleng upload lang nung June 18, tapos in just 3 days, halos 1 million views agad. Oo, walang bonggang edit, walang studio setup, pero may kwentong tumama sa puso ng masa. Kasi itong video, tungkol sa isang lugar kung saan nagtatagpo ang sosyal at sidewalk. Yung tipong may mamahaling kafe sa kanan, tapos sa kaliwa, mga manong nagkukwentuhan, estudyante, tambay, at street vendors. Real people, real vibe. Ang sikreto? Relatable yung niche, natural yung interactions, totoong buhay. At syempre, may konting tulong din ng AI pang-check ng grammar, pang-ayos ng delivery, para mas malinaw ang mensahe. Sa panahon ngayon, hindi laging production value ang puhunan. Minsan, sapat na ang tamang timing, kwento at koneksyon sa tao. Ah, at kung may tunay na MVP sa init ng kalsada, Gujodok Mini Fan. Di ako pinawisan kahit tirik ang araw. Yellow basket, guys.